Mga kakaibang batas sa NorthKorea. NorthKorea, isa sa pinakakakaibang bansa sa mundo. Bihira ang dayuhang nakapasok dito dahil sa sobrang higpit ng batas at sa unpredictable na pamumuno ni Kim Jong-un. Heto ang ilan sa mga pinaka-weird na batas nila. Una, bawal ang Biblia. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagmamay-ari o pagbabasa nito. Sa kanila, simbolo ito ng Western culture na pwedeng magbago ng pananaw ng mamamayan. May mga nahuli at pinatay dahil lang sa pagbibigay ng Biblia. Pangalawa, walang totoong eleksyon. Isang pangalan lang sa balota, Kim Jong-un. Kaya kahit bumoto ka, siya pa rin ang panalo, 100%. Pangatlo, dapat may portrait ng leader sa bahay. At kailangang malinis ito palagi. Kapag napinsala o nadumihan, pwede kang makulong o mamatay. Pang-apat, bawal ang foreign movies at K-pop. Lahat ng palabas at kanta mula sa ibang bansa, lalo na galing South Korea, ay ipinagbabawal. Nahuli ka manood? Posibleng kulong o kamatayan ang kapalit. Panglima, limitado ang internet. Walang internet ang ordinaryong mamamayan, tanging malapit sa gobyerno lang ang may access at kontrolado pa ng estado ang mga website. Pang-anim, damay ang pamilya sa krimen mo. Tinatawag itong kin punishment. Kapag nagkasala ka, kasama sa parusa ang magulang, lolo't lola, at anak mo. Pampito, kakaiba ang basketball rules. Sa kanila, dunk ay 3 puntos, 4 na puntos kapag 3-point shot, at 8 puntos ang tira kapag nasa huling 3 segundo ng laro. Panghuli, bawal umalis ng bansa. Kapag nahuli kang tumatakas, tiyak na kamatayan ang kahahantungan mo. Sa dami ng mahigpit na batas na ito, maiisip mo kung gaano kahirap mabuhay sa NorthKorea. Kaya magpasalamat tayo na malaya tayo sa Pilipinas.